Ito yung kanyang before, ang makina, ang kanyang rim, so ang kanyang batalya. So ito yung kanyang before. Ito yung makina ng aking Rusi. So meron naman tong color coding itong mga kable, kaya madali kong matutukoy kung alin ang kanyang mga kakonekta. So color coding yan, yan. Mapapansin natin meron pagkakaiba sila sa kulay, guhit. Para sa ating mas beautiful na galawan, para sa ating gustong mangyaring design. Hindi pwedeng mapakapal kasi ito ay red gold. Kaya ang nangyayari, talagang tinatansya ko lang ang daan ng... So yan. Yun. Ayos na mga lodi. Kakaporma na siya. Siyempre, dahan-dahan lang, baka naman magka-diferensya. Basag ang ating cover. So nilagyan ko siya ng A and B epoxy para hindi tumagos yung langis, hindi magmukhang gusgusin. So lilihain lang yan, then primer. So dito may tulas, dumadaan yung langis. So kailangan ko dito ang tornilyo. So bibili na lang ako ng tornilyo niyan, madali lang yun. So maya maya pwede na akong mag-color nitong aking makina. At maging ito man, naliha ko na. So naka-prepare na.
Ang ating kailangan ay black ang base para suwabe. At dating gawi, dahan-dahan, hindi pwedeng daanin sa mabilisan. Ay, sandali, nakalimutan ko yung spark plug. Kakalasin ko nga pala yan, udong. Siyempre, pahinga mo. So ayan na mga lodi, nakaitim na. Pero pondo pa lang yan. At maging itong makina, so gandin, naka-itim na rin. Siyempre, yan ay base. Base paint. Hindi pa yan ang final color. Ayun. Yan mga lodi yung hinahanap ko. So, okay. Lumalabas yung gusto ko. Very nice. Nice one. Nice one. So, silver ang base coat niyan para mabuhay ang toner color na ating gagamitin. So, naka base coat na siya. So, ang kasunod niyan, patutuyuin muna natin, lilihahin, and then apply na natin yan ng toner. At after nun, clear coat. Yari na mga lodi. Dito sa kabila, swak na swak na sa ating budget. So, ayun. Dito sa kabila ay bright toner. So, maliliwanag. Dito naman sa kabila is dark toner. So, toner siya. Magiging bright lang siya pag tinamaan ng liwanag. Yung direct na tama ng liwanag. So, magiging bright ang kanyang toner. Ito naman kabila is slight na liwanag lang, napakabilis niyang mag-react. Kaya nagiging light.
Yun na.
Tatatlo na ito, Marta.
Hmm. Bawasan na.
O nakakasingil ka naman.
Ha?
Nakakasingil ka naman.
Oo.
Aba.
Magkakagulo.
Pambili ng materyales yan. Bubuga ko pa kasi. Pang materyales ko. Pero baga, ang dami pang utang yun. Oo. Kita mo wala namang ipon yun. Bago lang yun. Bago lang nakakuan yun.
Ang ginagawa ngayon, Col?
Sa bahay.
Anong ginagawa mo doon?
Tama ng paunti-unti lang. Pang tinapay lang.
Ang tinapay? Yun. Nadali na natin. So, huhugasan na lang. Para suwabe na. Siyempre may balot ba?